Magandang araw sa inyong lahat. Isang mainit na pagbati mula sa ating Panginoon. Ako'y labis na nagagalak na makasama kayo sa ating espesyal na pagkakataon na ito. Sa ating pag-uusap ngayon, tatalakayin natin ang isang napakahalagang paksa na tiyak na makapagbibigay ng lakas at pag-asa sa ating mga puso, ang orasyon ng Salmo twenty-three at ninety-one para sa ating pagpagaling. Bilang mga tagasunod ni Kristo, alam natin na ang Diyos ay laging naririyan para sa atin. Siya ang ating pastol at sa Kanya, wala tayong dapat ipag-alala. Sa Salmo twenty-three, makikita natin ang mga salita ng ginhawa at katiyakan. Ang Panginoon ay aking pastol, hindi ako mangangailangan. Napakagandang paalala na sa kabila ng mga pagsubok at hamon na ating dinaranas, ang ating Panginoon ay nariyan upang ihandog ang kanyang proteksyon at pagmamahal. Ngunit ano nga ba ang tunay na kahulugan ng pagkakaroon ng isang pastol? Para sa atin, ito ay nangangahulugan na mayroong isang Diyos na handang gabayan tayo sa lahat ng ating mga landas. Sa bawat hakbang na ating tinatahak, siya ang ating katuwang. Kaya naman, sa ating panalangin, hinihimok ko kayong buksan ang inyong mga puso at isipan, at hayaan ang mga salitang ito mula sa Salmo twenty-three at ninety-one na pumasok sa inyong kaluluwa. Ngayon, pag-usapan natin ang Salmo ninety-one. Napakaganda ng mensahe ng salmong ito, sapagkat naglalaman ito ng mga pangako ng Diyos para sa mga nagtitiwala sa Kanya. Siyang tumatahan sa lihim na dako ng kataas-taasan ay mananatili sa lilim ng makapangyarihan. Sa panahon ng panganib at sakit, ito ang ating matibay na kanlungan. Ang mga salitang ito ay nagsisilbing kalasag at proteksyon. Ang ating pananampalataya ay nagbibigay sa atin ng kapayapaan at lakas upang harapin ang anumang pagsubok. Sa ating pagninilay-nilay sa mga salmong ito, nais kong hikayatin kayong magkomento sa ibaba. Ano ang mga karanasan ninyo sa mga panalangin ng pagpapagaling? Paano kayo nakatagpo ng kapayapaan sa kabila ng mga pagsubok? Ang inyong mga kwento ay mahalaga at maaring maging inspirasyon sa iba. Huwag kalimutan na mag-subscribe sa ating channel upang maging updated sa mga susunod na mga nilalaman na makapagbibigay ng liwanag at pag-asa sa ating mga buhay. Sa ating pagsasama-sama ngayon, tayo ay magdarasal. Maglaan tayo ng ilang minuto upang dumako sa ating mga puso at isama ang ating mga intensyon. Hilingin natin ang paggaling, hindi lamang ng ating mga katawan, kundi pati na rin ang ating mga kaluluwa. Hilingin natin ang kapayapaan sa ating mga isipan at ang lakas upang mapagtagumpayan ang mga pagsubok. Paalalahanan natin ang ating sarili na tayo ay hindi nag-iisa sa ating laban. Ang ating mga panalangin ay may kapangyarihan at sa sandaling tayo ay nagkakaisa sa pananampalataya, lalo tayong pinalalakas ng ating Diyos.
Ang mga salita ng Salmo twenty-three at ninety-one ay hindi lamang mga taludtod, sila ay mga pangako ng ating tagapagligtas. Tandaan, sa kabila ng mga pagsubok, ang Diyos ay kasama natin. Huwag tayong mawala ng pag-asa, sapagkat sa Kanya may pag-asa at liwanag. Ipagpatuloy natin ang ating paglalakbay ng pananampalataya at sama-sama tayong manalangin para sa ating mga pangangailangan at ang mga pangangailangan ng iba. Sa mga susunod na minuto, talakayin natin ang mga tiyak na panalangin mula sa Salmo twenty-three at ninety-one na tiyak na makapagbibigay sa atin ng lakas at lakas ng loob. Hinihimok ko kayong maghanda ng inyong mga puso at isipan. Tayo ay magkaisa sa ating panalangin at sama-sama tayong humingi ng kagalingan at kapayapaan mula sa ating Diyos na makapangyarihan. Muli, maraming salamat sa inyong pagdalo sa ating pag-aaral at pagninilay-nilay. Huwag kalimutang ibahagi ang video na ito sa inyong mga kaibigan at pamilya upang sama-sama tayong magdasal at makahanap ng kagalingan at kapayapaan. Ang Salmo twenty-three ay isang makapangyarihang pahayag ng tiwala at kapayapaan na nagmumula sa ating Diyos, ang ating pastol. Sa mga talatang ito, makikita natin ang isang malalim na pag-unawa sa kung paano ang ating relasyon sa Diyos ay nagdala ng pagpapagaling sa ating mga kaluluwa. Ang mga salin ay pinapahinga niya ako sa mga pastulan ng berde, diniligan niya ako sa mga tubig ng buhay, ay nagbibigay diin sa kanyang kakayahang magbigay ng kapayapaan at pag-refresh sa ating mga buhay, lalo na sa mga pagkakataong tayo ay nahaharap sa mga pagsubok at sakit. Sa mundong puno ng pagkabalisa at sakit, ang Salmo twenty-three ay nagsisilbing paalala na hindi tayo nag-iisa. Ang Diyos, bilang ating pastol, ay nandiyan upang alagaan tayo. Ang mga salitang kahit na ako'y dumaan sa libis ng anino ng kamatayan, hindi ako matatakot sa anumang masama, sapagkat ikaw ay kasama ko, ay nagpapahayag ng matibay na pananampalataya sa kabila ng mga pagsubok. Ang presensya ng Diyos ay nagbibigay sa atin ng lakas at kapayapaan, na siyang pangunahing elemento sa ating pagnanais na makamit ang pagpapagaling. Sa ating mga sitwasyon ng sakit, maaring ito ay pisikal, emosyonal o espiritual, ang ating pagtitiwala sa Kanya ay nagiging daan upang tayo ay makatagpo ng tunay na kaluwagan. Samantalang ang Salmo ninety-one naman ay nagdadala sa atin sa isang mas malalim na kaalaman tungkol sa proteksyon at kaligtasan na nagmumula sa Diyos. Ang mga pangako ng Diyos dito ay patunay na Siya ay ating kanlungan at tagapagligtas, lalo na sa panahon ng panganib at karamdaman. Sa mga talatang ito, sinasabi na siyang tumatahan sa lihim na dako ng kataas-taasan ay mananatili sa lilim ng makapangyarihan. Ang pagkakaroon ng malapit na ugnayan sa Diyos ay nagiging dahilan upang tayo ay maprotektahan mula sa mga panganib na nagbabadya sa ating buhay.
Sa mga oras ng sakit, ang pagkaalam na tayo ay nasa ilalim ng kanyang mga pakpak ay nagdadala ng kapanatagan at pag-asa. Ang mga pangako sa Salmo ninety-one ay nagbibigay ng lakas ng loob sa mga nananalangin para sa kanilang kalusugan. Ang mga talatang ito ay nagsasaad na ang Diyos ay may kapangyarihan na magbigay ng kagalingan at kaligtasan. Sa mga salin na hindi ka matatakot sa mga takot sa gabi, ni sa palaso na lumilipad sa araw, ay nagpapahayag ng katotohanan na ang ating pananampalataya ay nagbibigay sa atin ng kapayapaan sa kabila ng mga takot at pangamba. Ito ay nag-uudyok sa atin na humingi ng tulong at pagpapagaling mula sa Kanya, na siya lamang ang may kakayahang magbigay ng tunay na lunas sa ating mga sugat, maging ito man ay pisikal o espiritual. Ang pagkonekta ng Salmo twenty-three at Salmo ninety-one ay isang makapangyarihang paraan upang maunawaan ang kalikasan ng ating pananampalataya sa Diyos. Ang pag-refresh ng ating kaluluwa at ang proteksyon mula sa mga panganib ay hindi hiwalay na mga konsepto, kundi magkasabay na nagdadala ng kumpletong pagpapagaling. Sa ating mga panalangin, tayo ay hinihimok na ipagkatiwala ang ating mga takot, sakit at mga pagsubok sa ating pastol at kanlungan. Ang ating pag-asa at pananampalataya sa Kanya ay nagiging daan upang makamit natin ang tunay na kapayapaan at pagpapagaling. Sa mga pagkakataon na tayo ay nahaharap sa mga pagsubok, mahalaga na ating alalahanin ang mga pangako ng Diyos. Ang Salmo twenty-three at ninety-one ay nagsisilbing gabay na magpapaalala sa atin na ang ating pananampalataya ay may kasamang kapangyarihan upang magdulot ng pagpapagaling. Huwag tayong matakot na lumapit sa Kanya sa ating mga panalangin, dahil siya ay laging nandiyan, handang makinig at magbigay ng tulong. Sa Kanya, makahanap tayo ng kapayapaan at kagalingan, at sa bawat pagdapo ng ating mga puso sa Kanya, tayo ay nagiging bahagi ng Kanyang dakilang plano ng pag-ibig at pagpapagaling. Ang Salmo ninety-one ay isang makapangyarihang paalala ng pag-ibig at proteksyon ng Diyos sa Kanyang mga anak, lalo na sa mga oras ng sakit at kaguluhan. Sa mga talatang ito, makikita ang mga pangako ng Diyos na nag-aalaga at nagpoprotekta sa mga nagtitiwala sa Kanya. Isang mahalagang aspeto ng Salmo ninety-one ay ang pagbibigay diin sa kaligtasan mula sa mga panganib at karamdaman. Ang mga salita ng salmista ay tila isang matibay na kanlungan, isang lugar kung saan ang ating mga takot at alalahanin ay maaaring ipagkatiwala sa ating makapangyarihang Diyos. Sa mga unang talata ng Salmo ninety-one, inilarawan ang Diyos bilang ating kanlungan at matibay na kuta. Ang mga salitang ito ay nagdadala ng kapanatagan sa ating mga puso, na kahit sa gitna ng mga pagsubok at sakit, mayroong isang Diyos na nakikinig at nagmamalasakit. Ang pagtiwala sa Kanya ay nagiging dahilan upang makaranas tayo ng kapayapaan kahit na nahaharap tayo sa mga suliranin. Ang mga pangako ng Diyos sa Salmo ninety-one ay nagbibigay sa atin ng lakas at pag-asa na sa Kanya, walang sakit o panganib ang hindi kayang pagtagumpayan.
Ang mga talata sa Salmo ninety-one ay nagbibigay ng mensahe ng katiyakan para sa mga may pananampalataya. Sinasabi ng salmista na ang mga nananahan sa kanlungan ng kataas-taasan ay mananatili sa lilim ng makapangyarihan. Ang simbolismong ito ay nagpapakita na sa bawat hamon na ating kinahaharap, ang ating pananalig sa Diyos ang magiging dahilan ng ating kaligtasan. Ang mga salitang ito ay tila nagbigay diin ng ating kalusugan, hindi lamang pisikal, kundi pati na rin spiritual, ay nakasalalay sa ating ugnayan sa Diyos. Sa bawat panalangin at pagtawag sa Kanya, tayo ay lumalapit sa Kanyang presensya na nagdadala ng kapayapaan at pagpapagaling. Isang mahalagang bahagi ng Salmo ninety-one ay ang pagbanggit ng mga sakit at mga panganib na maaring dumating sa atin. Sa mga salitang ito, tayo ay pinapaalahanan na kahit anuman ang ating hinaharap, ang Diyos ay handang umagapay at magbigay ng lunas. Ang mga salitang nagsasaad ng hindi ka matatakot sa mga takot sa gabi ay nagbibigay ng lakas ng loob sa mga taong naguguluhan at natatakot sa kanilang kalagayan. Sa oras ng kagipitan, ang ating pananampalataya ang nagsisilbing ilaw na gumagabay sa atin patungo sa liwanag ng pag-asa at pagpapagaling. Ang mga pangako ng Diyos sa Salmo ninety-one ay hindi lamang para sa ating kaligtasan, kundi pati na rin para sa ating kalusugan, sapagkat Siya ay magliligtas sa iyo mula sa bitag ng manghuhuli at mula sa nakakapinsalang salot. Ang mga salitang ito ay nagsisilbing pangako na sa ating mga pagsubok, mayroong Diyos na handang magbigay ng lunas sa ating mga karamdaman. Ang mga talatang ito ay nagpapakita ng pag-ibig ng Diyos na hindi lamang nagpoprotekta, kundi nag-aalaga rin sa ating kalusugan. Ang ating pananampalataya at panalangin ay nagbibigay daan sa kanyang mga pangako na maging ganap sa ating buhay. Sa pagninilay-nilay sa Salmo ninety-one, naway ito ay magsilbing paalala sa atin na sa ating mga kahinaan at sakit, ang ating pananampalataya sa Diyos ay ang pinakamahalagang sandata. Ang ating mga panalangin na naglalaman ng ating mga takot at pag-asa ay nagiging daan upang tayo ay makatagpo ng tunay na kapayapaan at pagpapagaling. Ang ating tiwala sa Kanya ang nagbibigay ng lakas at pag-asa na sa kabila ng mga pagsubok, mayroong Diyos na handang umagapay sa atin. Sa bawat pagkakataon na tayo ay dumaranas ng sakit o pagkabalisa, naway ating balikan ang mga pangako ng Salmo ninety-one. Ipinapakita nito na ang Diyos ay hindi nagkukulang sa kanyang mga pangako. At sa ating pananampalataya, tayo ay makakararanas ng kanyang dakilang pag-ibig at pagpapagaling. Sa huli, ang ating pananampalataya ang magiging susi upang maranasan ang tunay na kalayaan mula sa sakit at takot. At sa bawat panalangin, tayo ay lumalapit sa Kanya na nagbibigay ng buhay at pag-asa.
Ang Salmo one oh three two three ay isang makapangyarihang paalala sa atin na dapat nating purihin ang Diyos at alalahanin ang kanyang mga benepisyo. Sa mga talatang ito, makikita natin ang isang malalim na koneksyon sa pagitan ng pasasalamat at pagpapagaling. Ang Diyos, sa kanyang walang katapusang kabutihan, ay nagbigay ng mga pagkakaloob na hindi lamang nakatuon sa ating pisikal na pangangailangan, kundi pati na rin sa ating espiritual na kalagayan. Sa pagninilay sa mga salitang ito, nauunawaan natin na ang pagpapagaling ay hindi lamang isang simpleng proseso ng pisikal na pagbangon mula sa sakit. Ito ay isang mas malawak na karanasan na sumasaklaw sa ating buong pagkatao. Kapag tayo ay nagpapahayag ng pasasalamat sa Diyos, tayo ay nagiging bukas sa kanyang mga biyaya. Ang ating mga puso at isipan ay nagiging handang tumanggap ng kanyang mga pagpapala, kasama na ang pagpapagaling mula sa mga sakit at karamdaman. Isang mahalagang bahagi ng talatang ito ay ang pagkilala na ang Diyos ang nag-aalaga sa atin. Sa mundong puno ng hamon at pagsubok, madalas tayong naliligaw ng landas, hindi lamang sa pisikal na aspeto, kundi pati na rin sa espiritual. Ang mga sakit at karamdaman, maging ito man ay pisikal o emosyonal, ay maaring maging sanhi ng pagdududa sa ating pananampalataya. Ngunit sa Salmo one oh three two three, tayo ay inaanyayahan na muling balikan ang ating tiwala sa Diyos. Siya ang nagbigay ng buhay at nag-aalaga sa ating mga kaluluwa. Sa kanyang mga kamay, tayo ay ligtas at buo. Ang pagpapatawad sa ating mga kasalanan ay isa ring mahalagang aspeto ng talatang ito. Ang kasalanan ay nagiging hadlang sa ating relasyon sa Diyos at sa ating kapayapaan. Kapag tayo ay humihingi ng tawad at tinatanggap ang kanyang kapatawaran, tayo ay nagiging malaya mula sa mga pasanin ng ating nakaraan. Ang kalayaan mula sa mga kasalanan ay nagdudulot ng kalinawan at kapayapaan sa ating kalooban na nagiging daan para sa tunay na pagpapagaling. Ang pagkilala sa ating pagkakamali at ang pagtanggap sa mga biyayang dulot ng Diyos ay nagbibigay sa atin ng lakas upang muling bumangon at magpatuloy sa ating paglalakbay. Mahalaga ring isaalang-alang ang ugnayan ng pananampalataya at pagpapagaling. Ang ating pananampalataya ay isang susi sa pagtanggap ng mga biyayang nakalaan para sa atin. Sa tuwing tayo ay nananalangin at humihingi ng tulong, ang ating tiwala sa Diyos ang nagiging daan upang tayo ay makaranas ng kanyang mga kamangha-manghang gawa. Ang Salmo one oh three two three ay nagsisilbing paalala na ang ating pag-asa at pananampalataya ay dapat nakaangkla sa Kanya. Kapag tayo ay nagtitiwala sa Kanyang kapangyarihan at kabutihan, tayo ay nagiging bukas sa mga posibilidad ng pagpapagaling at pagbabago sa ating buhay.
Sa mga panahon ng sakit at pagsubok, ang pagpapahayag ng pasasalamat sa Diyos ay maaring maging mahirap. Subalit, ito rin ang panahon na higit nating kailangan ang kanyang presensya sa ating buhay. Ang pasasalamat ay hindi lamang isang emosyon, kundi isang aktibong hakbang tungo sa pagpapalaya at pagpapagaling. Sa bawat pagkakataon na tayo ay nagpapahayag ng ating pasasalamat, tayo ay lumalapit sa Kanya at nagbibigay daan sa Kanyang paggalaw sa ating mga buhay. Sa ating patuloy na pagninilay sa Salmo one hundred three verse two to three, naway magsilbing inspirasyon ito sa atin upang palaging alalahanin ang mga benepisyo ng Diyos. Ang kanyang pagpapatawad at pagpapagaling ay laging handog sa mga nagtitiwala sa Kanya. Sa kabila ng mga pagsubok at sakit, naway tayo maging mapagpasalamat at maging handa na tumanggap ng kanyang mga biyaya. Sa ating paglisan sa mensaheng ito, maghanda tayo sa isang panalangin na magdadala sa atin sa mas malalim na koneksyon sa Diyos upang tayo ay makaranas ng kanyang pagpapagaling at kapayapaan. O Diyos na aming tagapagligtas, kami ay lumalapit sa iyo sa oras ng pangangailangan, puno ng pananampalataya at pag-asa. Sa mga sandaling ito, kami ay humihingi ng iyong mapagpalang kamay na magdudulot ng kagalingan sa aming mga katawan at kaluluwa. Sa iyong mga salita, O Panginoon, kami ay nagtitiwala na Ikaw ang aming pastol at sa iyo wala kaming kakulangan. Sa bawat hakbang na aming tinatahak, kami ay nag-aalay ng pasasalamat sa iyong mga pangako at sa mga biyayang iyong ipinagkakaloob. O Diyos, sa mga oras ng sakit at pagdurusa, kami ay humihingi ng iyong liwanag upang magbigay ng lakas at pag-asa. Kinikilala namin ang iyong makapangyarihan na nagdudulot ng kagalingan, at sa mga salin ng Salmo ninety-one, kami ay nagtitiwala, Ikaw ang aming kanlungan at aming kalasag. Sa ilalim ng iyong mga pakpak, kami ay nakakahanap ng kapayapaan at katiwasayan. O Panginoon, sa mga pagkakataong kami ay nahaharap sa mga pagsubok, ipinapaabot namin ang aming mga takot at pangamba sa iyo. Ikaw ang Diyos na hindi nagkukulang, at sa bawat pagkakataon ng pangangailangan, kami ay lumalapit sa iyo bilang aming tagapagtanggol. Sa mga sakit na patuloy na bumabalot sa amin, kami ay humihiling ng iyong pag-ibig at awa. Itinataas namin ang aming mga kamay sa iyo, O Diyos, at hinihiling na iyong pagalingin ang mga sugat ng aming mga katawan. Sa mga pagkakataong kami ay nawawala ng pag-asa, ipaalala mo sa amin ang iyong mga salita, na sa pamamagitan ng iyong mga sugat, kami ay nagkaroon ng kagalingan. Bigyan din mo sa aming mga puso ang katotohanan ng iyong pag-ibig at kapangyarihan, upang kami ay makapagpatuloy sa laban na ito. O Panginoon, sa bawat pagdapo ng sakit, hayaan mo kami ay mapuno ng iyong kapayapaan na lampas sa lahat ng kaalaman.
Sa mga oras ng pagduda, ipakita mo sa amin ang iyong mga daan at iparamdam mo sa amin ang iyong yakap na nagbibigay ng lakas. Hinihiling namin na ang aming mga pamilya, mga kaibigan, at lahat ng aming minamahal ay mapanatili sa iyong mga kamay. Ipinagdarasal namin ang kanilang kalusugan at kapayapaan, at hinihiling namin na ang bawat isa sa amin ay makatagpo ng kaginhawahan sa iyong mga pangako. O Diyos, sa bawat araw na nagdadaan, hayaan mong ang aming mga puso ay mapuno ng pasasalamat. Sa bawat paghinga, kami ay nag-aalay ng aming mga papuri sa iyo. Sa mga oras ng pagkabalisa, kami ay lumalapit sa iyong kalakasan. Sa iyong mga kamay, kami ay ligtas at nakatagpo ng kaaliwan. Patuloy na ipaalala sa amin ang mga salin ng Salmo twenty-three na sa kahit anong sitwasyon, hindi kami matatakot sapagkat Ikaw ang aming kasama. Anuman ang aming pinagdadaanan, kami ay nagtitiwala na Ikaw ay laging naririyan, handang umalalay at magbigay ng lakas. O Panginoon, sa iyong mga salita, kami ay nakatagpo ng kaginhawahan. Sa mga oras ng sakit, kami ay humihiling ng mga himala sa aming buhay. Nais namin na ang iyong liwanag ay magbigay daan sa mga kadiliman na aming dinaranas. Ang iyong mga pangako ay ang aming gabay at ang iyong pagmamahal ang aming lakas. Hinihiling namin na sa aming mga ugnayan, lalo na sa mga nasaktan at naguguluhan, kami ay maging mga daluyan ng iyong pagmamahal at kapayapaan. O Diyos, ipagkaloob mo sa amin ang karunungan upang makilala ang mga pagkakataon ng pag-ibig na maibabahagi sa iba. Sa gitna ng aming mga pagsubok, hayaan mong maging ilaw kami sa aming komunidad. Sa bawat ngiti at malasakit, ipakita mo sa amin ang kahalagahan ng pagkakaisa at pagtutulungan. Sa mga sandaling kami ay nahihirapan, kami ay nagdarasal ng mga salin ng Salmo ninety-one na sa ilalim ng iyong mga pakpak kami ay ligtas at makahanap ng kanlungan. O Diyos, turuan mo kaming magtiwala sa iyo sa lahat ng pagkakataon. Sa mga pagkakataong kami ay naguguluhan, ipakita mo ang iyong mga plano para sa amin. Ang aming mga puso ay nananabik sa iyong mga pangako ng kagalingan at pag-asa. Hinihiling namin na ang bawat tao na nakarinig ng iyong mga salita ay madama ang iyong presensya. Sa mga oras ng sakit, kami ay humihiling ng iyong tulong. At sa bawat hakbang na aming tatahakin, kami ay nagtitiwala na ikaw ang aming patnubay. O Diyos, sa aming mga paglalakbay, kami ay humihingi ng iyong patnubay at liwanag. Sa bawat hakbang na aming tinatahak, naway maging malinaw ang aming mga landas. Sa mga pagkakataong kami ay naliligaw, ipakita mo sa amin ang tamang direksyon. Sa mga salita ng Salmo one ninety-nine verse five, kami ay naniniwala na ang iyong salita ang aming ilaw at ilaw sa aming mga landas.
Sa bawat desisyon at hakbang, kami ay nagdarasal na ang iyong kalooban ang manaig sa aming mga buhay. O Panginoon, kami ay lumalapit sa iyo na may pusong naguguluhan, puno ng mga tanong at pagdududa. Sa mga oras ng pangungulila, kami ay humihingi ng iyong yakap na nagbibigay ng kapanatagan. Sa mga sandaling kami ay nag-iisa, ipaabot mo sa amin ang iyong presensya upang malaman namin kami ay hindi nag-iisa. Hinihiling namin na sa bawat pagsubok na dumarating, kami ay maging matatag at handang harapin ang mga ito sa tulong mo. Sa mga pagsubok, naway makita namin ang mga pagkakataon upang lumago at matuto mula sa mga karanasang iyon. Sa mga pagkakataong kami ay nahaharap sa mga pagsubok sa aming kalusugan, kami ay humihingi ng iyong awa at pagpapagaling. Batid namin na sa bawat sakit at pagdurusa, may layunin ang iyong mga kamay. Ipaabot mo sa amin ang mga mensahe ng pag-asa at lakas mula sa iyong mga salita. Hayaan mong kami ay maging inspirasyon sa iba na nakakaranas ng katulad ng mga pagsubok. Lumikha ka sa aming mga puso ng pagnanais na maghatid ng kaginhawahan sa mga may sakit at naghihirap. Sa mga oras na kami ay naguguluhan, ipaalala mo sa amin ang mga pangako na hindi mo kami iiwan o pababayaan. O Diyos, sa mga sandaling kami ay nawawala ng pag-asa, naway bigyan mo kami ng katatagan upang patuloy na maniwala sa iyong mga pangako. Alalahanin mo kami sa mga salin ng Salmo thirty verse five na ang pagluha ay maaring tumagal ng isang gabi, ngunit ang kagalakan ay darating sa umaga. Sa bawat pagsubok, kami ay nagtitiwala na ang iyong mga plano ay puno ng pag-asa at magandang kinabukasan. Hinihiling namin na ang bawat tao na nakakaranas ng sakit, pagdurusa o pag-iisa ay mapuno ng iyong pagmamahal at pagkalinga. O Panginoon, ipagkaloob mo sa amin ang kakayahan na maunawaan at tanggapin ang mga bagay na hindi namin kayang baguhin. Ipaabot mo sa amin ang kapayapaan sa aming mga puso, upang sa kabila ng mga pagsubok, kami ay makapagpatuloy sa aming mga buhay na puno ng pag-asa. Naway sa bawat pagkakataon na kami ay naharap sa hirap, makita namin ang iyong mga kamay na nagbibigay ng tulong at kaginhawahan. O Diyos, sa aming mga pamilya, mga kaibigan at komunidad, naway maging ilaw kami sa isa't isa. Itaguyod mo ang pagkakaisa at pagmamahalan sa aming mga puso. Sa mga pagkakataong kami ay may hindi pagkakaintindihan, tulungan mo kaming maging mapagpatawad at maunawain. Naway maging daluyan kami ng iyong pag-ibig sa bawat tao na aming nakakasalamuha. Ipinagdarasal namin ang mga nasaktan at nawalan ng pag-asa, na sila ay makatagpo ng liwanag sa kadiliman at makilala ang iyong pagmamahal na hindi nagkukulang. O Panginoon, sa huli, kami ay nananalangin na sa bawat araw na dumarating, kami ay maging mas mapagpasalamat at mas mapagbigay sa aming mga kapwa.
Hayaan mo ang aming mga puso ay puno ng pagmamahal, pag-asa at pananampalataya. Sa bawat pagkakataon, kami ay laging magpaabot ng aming mga pasasalamat sa iyo sa lahat ng mga biyayang aming natamo. Sa mga araw ng pagsubok at tagumpay, ipaalala sa amin na ikaw ang aming kalakasan at kanlungan. O Diyos, kami ay nagtitiwala na sa bawat hakbang, ikaw ay naririyan, handang umalalay at magbigay ng lakas. Puno ng pananampalataya, kami ay umaasa na sa kabila ng lahat, kami ay magiging tagumpay sa iyong ngalan. Sa aming mga puso, kami ay nagtataas ng aming mga panalangin at pasasalamat, na may buong tiwala na ikaw ang Diyos na nagbibigay ng lahat ng kailangan. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Maraming salamat sa inyong pakikinig sa ating devotional ngayon. Ang mga salita ng Salmo twenty-three at Salmo ninety-one ay nagbibigay sa atin ng hindi matatawarang lakas at pag-asa, lalo na sa mga panahon ng pagsubok at sakit. Naipakita natin kung paano ang mga pangako ng Diyos ay nagbibigay ng kapanatagan sa ating mga puso. Sa ating pagninilay sa mga talatang ito, naway iyong nahanap ang kapayapaan at kagalakan sa Kanya. Sa ating paglalakbay sa buhay, hindi maiwasan ang mga pagsubok at sakit. Subalit, sa mga pagkataong tayo'y naguguluhan at nababahala, tandaan natin na may Diyos na nagmamahal at nagmamasid sa atin. Ang Salmo twenty-three ay nagsasabing siya ang ating pastol na nag-alaga sa atin sa lahat ng ating pangangailangan. Sa mga madidilim na sandali, siya ang nagbibigay ng liwanag at nagdadala sa atin sa mga pastulan ng kapayapaan. Habang binabaybay natin ang ating mga landas, naway mapagtanto natin na hindi tayo nag-iisa. Ang kanyang presensya ay laging kasama natin, handang umalalay at magbigay ng lakas. Sa Salmo ninety-one, tayo ay sinabihan na ang sinumang nananatili sa lilim ng makapangyarihan ay makakatagpo ng kapanatagan. Ang mga pangako ng proteksyon at kaligtasan ay hindi nagbabago. Sa bawat sakit at pangamba, ang mga salitang ito ay nagsisilbing kalasag nagtatanggol sa atin laban sa mga pagsubok ng buhay. Tayo inaanyayahan na lumapit sa Kanya, at sa ating pananampalataya, maaari tayong makaranas ng tunay na kagalingan, hindi lamang ng ating mga katawan, kundi pati na rin ng ating mga kaluluwa. Nais kong hikayatin kayong ipagpatuloy ang inyong paglalakbay ng pananampalataya. Sa bawat pagkakataon na kayo ay nagdarasal, alalahanin ang mga pangako ng Diyos. Huwag mawala ng pag-asa sa kabila ng mga pagsubok. Sa mga oras ng pangangailangan, muling balikan ang Salmo twenty-three at ninety-one. Pagyamanin ang inyong relasyon sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin at pagninilay. Huwag kalimutan na ang ating mga panalangin ay may kapangyarihan. Ang ating pananampalataya ay kadalasang sinubok, subalit sa bawat pagsubok, tayo ay lumalago at nagiging mas malapit sa Diyos. Para sa mga may sakit o may mga mahal sa buhay na dumaranas ng karamdaman, ipagpatuloy ang pag-asa. Minsan, ang ating mga pisikal na laban ay nagiging daan upang tayo ay lumapit sa Diyos ng mas malalim.
Siya ang ating tagapagpagaling at ang kanyang mga salita ay nagbibigay ng buhay. Huwag kalimutan na tayo ay bahagi ng isang mas malawak na komunidad ng pananampalataya. Ang inyong mga kwento, karanasan, at testimonya ay mahalaga, kaya't huwag mag-atubiling ibahagi ang inyong mga karanasan sa amin. Ang inyong mga kwento ay makapagbibigay inspirasyon sa iba. Sa pagtatapos, nais kong ipanalangin na ang bawat isa sa inyo ay mapuno ng kapayapaan at pag-asa. Sa bawat hakbang na inyong tatahak, naway maramdaman ninyo ang pagmamahal at presensya ng Diyos sa inyong buhay. Huwag kalimutang i-share ang video na ito sa mga taong nangangailangan ng kaalaman tungkol sa pag-asa at kagalingan. Mag-iwan ng komento kung paano kayo naapektuhan ng mensahe at huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel para sa mga susunod na devotional na tiyak na magdadala ng inspirasyon sa inyong mga puso. Paalam, at naway pagpalain kayo ng Diyos sa inyong mga susunod na hakbang.